Magandang araw! For today's mini vlog, we're here at McArthur's Glen Designer Outlet. Aalamin natin kung gaano nga ba kamahal ang mga chocolates dito sa Canada. At dahil mayroon tayong isang client dito, maghahatid na din tayo ng order. Also, bago nga rin pala kami nagpunta dito, nag-ship nga pala kami ng mga online orders. May small business nga pala kami na nag-offer ng pabili pasabay from Pinas to Vancouver, Canada. We ship Canada and US wide. Kadalasan mga health and beauty products nga pala ang mga nagpapabili pasabay ng mga clients namin. May mga clients din kami nag-order from Toronto, Manitoba, Alberta, Calgary, Surrey, BC, Vancouver clients, White Rock, Delta, Abbotsford, at marami pang iba. Kaya naman very grateful kami sa small business namin at sa aming mga valuable clients. Moving forward, nandito nga pala tayo sa Vancouver Outlet. At today, mamamasyal tayo. Dito nga pala mabibili yung mga designer brands like Calvin Klein, Kate Spade, Lululemon, Aritzia, Tory Burch, Coach, Nike, Adidas, at marami pang iba. But today, dadalhin ko kayo sa Lindt's Chocolate Shop para alamin kung magkano ang mga chocolates dito. Tara, let's go! Kumuha na nga pala ako ng mini basket kahit konti lang ang bibilin ko. <laughs> Char. May mga chocolate truffles nga pala sila dito. Regular chocolates, milk and dark chocolates. Kung hindi nyo nga pala natatanong, dati pala akong chocolate connoisseur. Trabaho din ako sa chocolate shop before pero hindi sa Lindt's. Isa siyang Canadian brand na chocolate. I worked there for 4 years. Naging working student nga rin pala ako nung time na yon. Super na-enjoy ko yung pagtatrabaho sa isang chocolate shop. Part-time nga pala ako nung mga time na yon and full-time student nung nag-aaral ako ng social work. Anyway, ang mga chocolates nga pala dito sa Lindt's ay kinikilo or tinitimbang. I think it's 7.99 per 100 grams. So, pinili ko lang yung mga maliliit na chocolates. Yung mga isa sa mga favorites namin. Nakaka-enjoy nga mamili ng mga chocolate dito kasi maraming options. Bigla ko tuloy na-miss mag-work ulit sa chocolate shop kasi sobrang na-appreciate ko yung mga sales and cashier pag ina-assist ka nila and explaining lahat ng mga ingredients or if may allergies ang isang clients. Marami nga pala kaming mga tourists na siniserve ng mga time na yon. And madalas, yung mga anak nila may mga allergies. We have to be very careful when serving and providing the information about the chocolate. Nakabili na nga pala ako and so far mga 16 pieces nga pala yung mga nabili ko. Binayaran ko is around $14 kasama na yung tax doon. Dito nga pala sa Canada, maraming taxes na binabayaran. Dahil susunduin nga pala ako ni Hubby today, pinuntahan ko na siya sa parking lot. And we tried some of the chocolates that I bought. Nag-enjoy nga pala ako for today's video. Sana kayo rin. Thank you for watching. Don't forget to follow, like, and share for more.